Hi mga biday! Hello mga mawe! Tanghali na nga pala nito mga mawe at pinapakain ko na nga rin pala dito si C J. Tapos naman niya nga kumain ay pinainom ko nga siya ng Yakult.
J.
After nga niyan mga mi, nung napatulog ko na nga si C J ay iniwan ko na nga siya sa tatay ko.
Cool. Da.
Dahil nga may pupuntahan ako for today's video. Ito nga pala yung mga napili ko nga na bibigyan ko ng kinaliitan ni C J.
O.
Ito yung mga nag-comment doon sa recently mini vlog ko mga mi.
A.
Kung bakit nga ba sila deserving na makatanggap nito.
Kung. Nag.
Lalakad na nga ako nito mga mawe dahil nga sobrang init at hindi nga ako mahilig magdala ng payo.
Pero for the go.
Naghihintay nga lang ako dyan ng masasakyan at nung nakarating na nga ako dito sa kanto nga ng arko ay sumakay na nga rin ako agad ng tricycle. Diyos ko, kung alam ko nga lang na ganun kalapit ay nilakad ko na nga lang talaga dahil nga first time ko nga lang talaga itong magpapadala.
Kel. Nang
Makarating na nga ako dito mga mawe, eto na nga at binigay ko na nga rin kay kuya itong parcel. Alam nyo ba yun mga mawe na kahit nga ganito kaliit na bagay ay meron talaga mga tao na nakakatuwa dahil nga nakaka-appreciate sila ng mga ganito.
Al.
Kahit nga maliit na bagay lang ay natutuwa na nga akong isipin na naa-appreciate nga nila yung mga ganitong bagay.
To.
May iba kasi na binigyan mo na pero hindi pa nga sila grateful.
May.
Hindi ko naman nilalahat pero based sa experience ko meron ngang ganun.
Full. Nilalagay.
Nilalagay na nga rin pala ni kuya sa pouch at pinapakita niya nga sa akin.
Kin.
Congrats po sa inyo. Share mo lang tong video, mag-comment ka at mag-react.
Share.
Malay mo diba ikaw na ang next.
Ka.
Maraming maraming salamat talaga sa lahat ng sumusuporta nga sa akin since day one.
Maraming.
Hindi ko man kayo maisa-isa pero mahal na mahal ko kayo ganun.
One.
So by the way, going back nga dito sa video mga kinabukasan nga ito mga mi at ako nga ang nagbukas ng aking munting tindahan.
So, Kinami. Nahan.
Napakaaga ko nga gumising niyan mga mawe, alas sais pa nga lang ata yan ng umaga o mag-aalas siyete ganun.
O. Kaya.
Kaya naman nakagalaw ako ng bonggang-bongga dahil tulog na tulog pa nga ang aking Junaki. Pero nung mag-aalas otso na nga mga mawe, nagising na nga rin itong si C J, diba?
Kiss. O J.
Kaya mabilis ang kilos na naman ang first. May pinamili nga rin akong mga bago mga mawe at nagdagdag nga rin ako dahil nga may benta.
Son.
Ito naman nga si C J ay kinuha na nga niya yung pilos.
Eta.
Ayun nga daw yung gusto niya, aba. After ko nga masabit yung mga kape mga mi ay naglagay nga lang ako ng presyo dito.
Bising-busy nga akong ilagay nga yung mga bagong pinamili ko dyan mga mawe at nagdagdag nga rin pala ako ng mga chichirya.
Alam niyo yun mga mi, wala namang masamang mag-try tayo ng mga bagong paninda. Kasi doon naman natin malalaman kung ano yung mabibili or hindi.
Kasi
Kaya naman for the go.
kaya
Sa ganitong negosyo nga ay talaga namang asahan mo na merong araw na walang benta at meron ding araw na mabenta.
kaya
Kaya laban lang, push lang, go lang, ganun. Eto nga si C J ay buena mano nga sa aking munting tindahan at nagpapabukas nga ng Yakult, Diyos ko mio. Pero okay lang yan dahil babayaran naman yan ni Mami.
pero
At sana soon nga ay madagdagan at madagdagan pa nga itong aking mga paninda mga mawe.
at
Thank you po Lord at gabayan nyo nga po ako sa aking pinasok na munting negosyo.
te
So going back nga mga mawe, pagkatapos ko nga dyan sa labas ay pumasok na nga rin kami dito sa kwarto.
so do
Dahil nga magre-refill nga rin ako nitong mga frost. Alam nyo ba mga mina, sobrang benta nga nito sa akin at ang dami ngang batang nagpupunta dito.
alas ti
Kaya naman dinamihan ko na nga yung binili ko dyan mga bumili na nga rin pala ako ng Sprite at Royal dahil naubusan na nga rin ako mga mawe.
to at mi e
Thankful talaga ako Ako dun sa tita ko dahil siya nga ang nakaisip na magbenta nga daw ako ng frost.
Hindi T.
Nga siya nagkamali at naging mabenta nga talaga dahil nga may mga bata nga nagdadaan dito. At kapag nga may bumiling isa ay magsisibilihan na nga rin yung iba, ganun.
To. At
Kung nakarating ka nga dito sa dulo, maraming salamat sa'yo.
oh.
Siya mga mi, salamat sa pagtanaw. Ay, Bisaya di ay ko.